Ganito po kabalahura etong mga nasa social media na pulahan at mga diehard. Noon pa man din, pag ang balita ay tungkol kay Sharon Cuneta, kay Kiko, kay Atty. Leni Robredo, kay Risa Hontiveros, sigurado gagawa at gagawa ng kabulastugan yung mga yan. Iti-twist madalas yung istorya para magmukhang masama at negatibo yung balitang yon. Alright, katulad po na ito, tignan nyo naman yung ginamit na picture ni Kiko. Ito po ay yung nung panahon ng kampanya na syempre nagbigay ng pahayag si Kiko at medyo naiyak ng konti. Kamakailan naman may concert, reunion concert si Sharon Cuneta at syempre ang kanyang love team dati at first love kuno na si Gabby Concepcion. So anong ginawa nila? Ayan, oh. Kunwari kuno ay nag-iiyak si Kiko Pangilinan at masaklap, masakit daw para sa kanya itong reunion concert na ito. Tignan niyo yung imahinasyon na itong mga pulangaw at mga diehard. Antindi, no? Puro negatibo ang nasa utak. Puro kabulastugan. Puro kalokohan ang nasa isip. Kaya sigurado tayo, sila yung mga taong hindi nakakatulog sa gabi ng maayos at mahimbing. Diba? Anong sabi? Masakit daw ito para kay Kiko. Gets kita, Kiko, first love, love never dies talaga. Ayon, kumakalat po ito ngayon sa social media. Pero ang totoo niyan, nako ay proud na proud pa itong si Kiko Pangilinan dito sa event, dito sa concert na ito ni Sharon at ni Gabby. Proud na Gabby Concepcion, proud na proud pa po siya. So ayan. Ano daw, kapag natapos na ang oras sa trabaho, ang sabi ni Kiko Pangilinan, etong concert na ito ay naiintindihan niya. Mulat sapul naman, gano'n na siya, eh, di ba naiintindihan yung trabaho ni Sharon Cuneta. Pero ang hindi naiintindihan netong mga pulahan ay yung kanilang trabaho, pulahan na nasa social media. Hindi nila naiintindihan at mukhang hindi rin nila alam na ang kanilang trabaho na magpagamit sa mga politiko at manloko ng kapwa, manguto ng mga kababayan natin, ang pinakamababang uri ng trabaho. Hindi nila maintindihan yan. Magpakalat ng kasinungalingan, anong klaseng trabaho yan? 'Di ba? Si Kiko pa ang nag-flex na itong sitwasyong ito. Naku no, yun nga, tignan natin yung kanyang sinabi, oh. Hinag ni Kiko Pangilinan si Sharon pagkatapos nga ng kanilang concert. At ang sabi, yun nga, trabaho lang ito, naandyan siya para suportahan si Sharon Cuneta. Alam naman natin yan mulat sapul, gano'n na si Kiko Pangilinan. Pero sa nakikita kasi ng mga pulahan, kainggit-inggit nga naman yung sitwasyon ng family ni Kiko dahil masaya, hindi naghihirap, syempre alam niyo na marangya ang pamumuhay.
Pero they remain humble and simple. Kahit marangya or mayaman etong pamilyang ito. So yun talaga nakikita siguro kainggit-inggit para sa mga pulahan at mga diehard. Sharon and Gabby's daughter KC Concepcion even attended the concert to witness the most awaited reunion. Reunion ito, siguro naman aware itong mga pulahan, ang mga kababayan nating uto-uto, na naging love team talaga, pinakasikat na love team ang Sharon at Gabby. So parang hindi pa rin sila, ito ay isang patunay pa rin na pumipilit or pinipilit na itong mga pulahan at mga diehard na maging disconnected sa realidad. Disconnected madalas yung mga yan eh, di ba? Kakaiba. At sigurado tayo na napakahirap mamuhay sa isang sitwasyon na kailangan mong i-disconnect ang sarili mo sa realidad. Kaya good luck sa inyo.